Okay, let's go.
Hi guys! Kamusta kayong lahat? Ayan, namiss ko kayo. Namiss ko dito sa ating kusina. So ngayon guys, ay gagawa tayo ng cake or ano ba tawag dito? Cupcake dito sa ating ano, para pang merienda ng aking mga alaga habang ako ay nasa flower shop. Ayan, nagulat ako. So ayan, kasi ngayon ay wala tayong pasok sa flower shop. Bukas pa. Ngayon ay Saturday. So gagawa tayo ng cake. Ayan. Samahan niyo ako guys. Eh, meron na tayo ditong ready to make a cake powder. Ready na talaga siya gagawin cake. So, lalagyan lang natin siya ng egg. Tapos, lagyan natin siya ng oil. And water. Ayan. Saka natin siya i-mix. Wala ako nung ano, yung ang tawag doon, yung pang-mix talaga na di kuryente. So, mano-mano lang tayo. Kasi guys, pag nasa shop ako, pagdating ko dito sa bahay is three thirty or three forty na. So, gutom na gutom na sila. Kasi wala namang ibang maghahanda ng pagkain nila. Kaya ito ay, ginawan ko sila ng pangmerienda. Para pagdating nila galing ng school, meron silang kakainin. Ayan.
Ayan na guys. Ready na yung ating cake. So, kunin natin yung ating melted na butter para sa ating paglalagyan ng cake. I-on muna natin yung ating oven. So, bake and start para mainit na siya. Ayan. Habang tayo ay nagre-ready ng ating ano. Ayan, ready na yan. So, kunin natin yung ating. So, ito na yung ating butter na ito yung pumuputok-putok <laughs> na nagulat ako sa ano, sa sa oven. Ayan, lagyan lang natin dito para mas madali natin siyang matatanggal mamaya. Lagyan lang natin yung ubusin na natin to. Sayang, wala naman ibang pakalagay. So, ayan. Ready na. Ayan, bago natin lagyan to, maglagay muna tayo dito para sa ating cupcake.
Lagyan na natin to. Simutin natin, sayang. <laughs> Yan. Yan na natin para mawala yung mga bubbles bubbles. Ayan. So, ayan. Guys, antayin natin, tingnan natin kung mainit na yung ating ano. Ayan, mainit na siya. So, ready na natin siyang ilagay dito sa ating oven. Ayan, timer natin siya ng twenty-five minutes. At ito naman ang ating gagawin. Ayan guys, meron tayo dito lutuan ng ano talaga. Cupcake. So, latag natin to dito. Ayan. Tapos, lagyan natin.
Habang inaantay natin. Saglit lang yan guys. Saglit lang maluto. I-ready na natin tong ating mix. Silipin natin guys. Ayan. Pero hindi pa siya luto masyado. So, natin. So, ito na guys. Ready na yung ating cupcake. Mm.
Oh, lumapit na yung alaga ko kanina. Gutom na daw siya. Oh, di ba? Gutom na agad. <laughs> So, ayan na yung ating second batch. Ayan siya. Takpan na natin ulit. Ayan, kamustahin naman natin yung ating nasa oven. Ay! <laughs> Hindi pa siya. Ayan. So, ayan guys, luto na lahat yung ating cupcake. So, bibigyan na natin yung ating mga alaga. Bigyan natin sila ng gatas. Ayan. Ito sa alaga kong lalaki. Tapos ito ay sa alaga kong babae. So, hindi ko alam kung gusto niya ng gatas or what. So, kaya lagay lang natin ganyan. So, yun guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa akin <laughs> sa video na ito. At tingnan natin yung nasa oven bago tayo mag uh, signing off. Charot. <laughs> Ngayon, tingnan natin itong nasa oven natin. Ay! Yan, hindi pa siya luto, guys. Antayin lang natin siya konti. Hindi pa tapos yung ating timer. So, ito na guys, yung ating cake. Ay ko. Init. Ayan. Ah, ouch, ang init. <laughs> So, ayan, umuusok pa siya. Ang ganda ng ating cake, no? Hinawakan talaga. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa ating video na ito. Thank you so much. God bless you all. Bye-bye. Pakita ko pala sa inyo yung ating <laughs> talagang finished product, o, diba? Charot. Ayan. Madali lang tong gawin kasi easy na talaga siyang gawin na cake. So, ayan guys, oh, ang ganda niya. Lalagyan lang siya ng egg and oil. Tapos yun, mix lang. Yan lang guys, ayan. Naubos na ng dalawa yung ginawa kong cupcake. Kaya gusto pa raw nila nitong ginawa ko na to. So, bibigyan natin sila. So, ayan, once again, thank you so much sa inyong pagsama sa aking video na ito at sa panonood. Bye-bye. I love you all guys.